Ito po si Plantro. Ito po si shot lang, di ka na, blanco. Ay, wali na, wali na. Ay, yan. Bang, shot lang, di ka na, blanco. Panduwa, ibig ko? na, lasing ka pa. na. Ito siya. Ito siya pala. naluto. naluto. Yan, Lutang sa sabaw nung... Ayos yan. Lutang sa kataman din. Naginan ba to? Nasaan? Pansang kami. Mm -hmm. uh, na, Tikong. Tikong po kaming niluluto. Corn, babe. <laughs> Giniling na baka. Giniling na baka. Hmm. Eh. Nagdadalab, nagdadalab. Kulantro, number two. Kulantro? Kina, kinain na yun. Magtama na yan? Boy, magka-magic ako. pa dipusu ko makate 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 ang m halo kabuni li manukaho ya por el hombro.